Vegas. Ito, along, ito, ito, ito pa Mega Mall. Mas ito, gali. Oh, gali. Dito ito -h -h. Ito, derecho, yung GH. Tama. Diretso yung pag-Gilmore. Paano? Oh? Diretso. Di ba dito yung pag-Gilmore? Hindi. Uh, Baliktad! O, tapos pagdating mo dito, magpupunta ka Ay... sa Jeep Lab Dada. Pinibidyo ang ko ha, pinibidyo. Eh, Chela, paano ba yung ano? Ha, ha, Ay, Paolo, hassle minsan. <laughs> May ikaw din. Hello. Picture taken kami. Ulit? May pipicture taken kami. Well, remembered ka na. Remembered. Wala naman sa ucho kayo. Lasing. Ang lupa ay papay na yung Weakness. Weakness. Ano kaya yun? Sa ano? Uy, mag-upload natin na, yung gago. May paulo-paulo pa din gago. Cut, cut, cut. E, Uy, ano yun? yun, yun!